Mga idol at kabayan, isa pang barkong pandigma ng Pilipinas ipinakita ng South Korea. Sa mga nagtatanong, ito ang ikalawang Malvar-class missile frigate, ang B R P Diego Silang F F G zero seven na kasalukuyang nagsasagawa ng mga pagsubok sa dagat ng South Korea. Good news mga kabayan, sa Hulyo ng taong ito, darating ang B R P Diego Silang F F G zero seven sa Pilipinas. Ito ay armado din ng labing-anim na vertical launching system at close-in weapon system at marami pang iba. Good news number two, ang kauna-unang pinaka-advanced na long-range patrol aircraft na isusupply ng Israel sa Pilipinas, nasa Thailand na at patungo na ito sa Pilipinas. Wow na wow! Israel at South Korea, maraming salamat. A W one fifty-nine Wildcat helicopter, anti-submarine warfare ng Pilipinas, armado ng mga N L O S missile. Ipinakita, Amerika sunod-sunod na naglunsad ng intercontinental ballistic missile na kayang magdala ng nuclear weapon. Babala ito sa mga bansang naghahasik ng kasamaan sa sanglibutan. Isa pang malakas na barko ng Pilipinas ang nakita ng open source na ito ay nagsasagawa ng sea trials o mga pagsubok sa dagat. Ang ikalawang Malvar-class frigate ng Pilipinas, ang B R P Diego Silang F F G zero seven guided missile frigate ay nakitang nagsasagawa ng sea trials sa karagatan ng South Korea. Sa mga nagtatanong, ito ay kaparehas ng B R P Miguel Malvar F F G zero six na kamakailan lamang ay kinumisyon ng Philippine Navy na dinaluhan ni Pangulong Bongbong Marcos Junior Armado din ito ng mga vertical launching system, main gun, close-in weapon system at marami pang iba. Ito ay inaasang darating sa bansa ngayong buwan ng Hulyo ng taong twenty twenty-five. Ibang klase talaga gumawa ng barkong pandigma itong bansang South Korea mga kabayan. Laging ahead sa schedule at pulido pa. Ang mga makabagong warship na ito ng Philippine Navy ay simbolo ng kahalagahan ng Armed Forces of the Philippines Modernization Program upang mapalakas ang seguridad at depensa ng Pilipinas.
사 점 사 노트.
네. 양현 정지.
엔진.
Good news number two, hindi magpapatalo ang hukbong himpapawid ng Pilipinas kung bagong asset lang ang pag-uusapan. Long-range patrol aircraft na isusupply ng Israel sa Philippine Air Force malapit nang lumapag sa Clark Air Base sa Pilipinas. Nakita ng mga observer at plane spotter ang kauna-unang P seventy-two long-range patrol aircraft ay lumapag sa Phuket International Airport sa Thailand base sa mga larawang kuha at ibinahagi nito sa social media. Sa mga nagtatanong na parang may kulang ang kauna-unang high-tech na eroplano ng Pilipinas para magsagawa ng malayuan at matagalang maritime patrol sa iba't ibang katubigan ng Pilipinas, lalong-lalo na sa West Philippine Sea. Ayon sa source, ang ibang mga kagamitan ay dito na ilalagay o ikakabit ng Israel sa Pilipinas. Wow na wow!
Isa pang pangmalakasan ng Philippine Navy ang A W one fifty-nine Wildcat anti-submarine helicopter ay armado ng mga Spike N L O S missile na gawa ng Israel. Maliban sa pagiging anti-submarine warfare, kaya din ng A W one fifty-nine helicopter na magbigay ng air support. Bibili pa ng karagdagang A W one fifty-nine Wildcat helicopter ang Pilipinas para sa dalawang Malvar-class frigate bilang anti-submarine warfare. Ang mga A W one fifty-nine Wildcat helicopter ang hahunting sa mga submarine ng China na pumapasok sa karagatan ng Pilipinas. Sa ibang balita naman, Amerika, sunod-sunod ang pagpapakita ng nuclear strike capability. Naglunsad muli ang Amerika ng Minuteman three, isang intercontinental ballistic missile na kayang magdala ng nuclear warhead. Matagumpay ang ginawang paglunsad ng Estados Unidos ng kanilang I C B M. Ayon sa source, ito ay isang mensahe ng Amerika sa mga bansang ginagambala ang mapayapang pamumuhay ng iba't ibang mga bansa. Kaya kung kaya ng Russia, China at maging ng Iran, pati ng North Korea, mas kayang-kaya ng Amerika.
Air Force Global Strike Command airmen conducted an operational test launch of an unarmed Minuteman three intercontinental ballistic missile from Vandenberg Space Force Base, May twenty-first, to demonstrate the readiness of the U S nuclear forces and provide confidence in the lethality and effectiveness of the nation's nuclear deterrent. Today's test launch used a randomly selected intercontinental ballistic missile pulled from Malmstrom Air Force Base, Montana. The I C B M was equipped with a single Mark twenty-one high-fidelity re-entry vehicle and traveled approximately four thousand two hundred miles at a speed of more than fifteen thousand miles per hour to a test range near the Kwajalein Atoll in the Marshall Islands. The I C B M Test and Evaluation Program helps validate the reliability of the nuclear umbrella our allies and partners rely on, eliminating the need to obtain their own nuclear weapons to counter potential adversaries. The fifty-five-year-old Minuteman three is based in Colorado, Montana, Nebraska, North Dakota, and Wyoming, and will be replaced by the L G M thirty-five A Sentinel. Reporting from Vandenberg Space Force Base, I'm Staff Sergeant Joshua Leroy.
Laban Pinas.